So bali guys, isi-share ko po sa inyo kung paano po yung pag-i-install ni Ray ng induction cooker. Ayan po. Pagdating po sa mga accessories, si Ray po as contractor, siya po ang in charge dyan. Alam niyo na kung bakit. As contractor, meron din pong nakatoka sa kanyang trabaho. Hindi lang po siya contractor na asikaso ng materyales, mando-mando sa tao. Siya rin po ang nag-i-install ng mga ibang accessories. Maalam din po siya sa wirings, pero sabi ko nga, thank God. Kasi po, nadagdagan yung team namin ng electrician. So, kompleto na po yung team namin. Pero pagdating po sa woodworks o mga cabinets, kay Ray naman po yan naka-in charge talaga. So, dahil marami pong projects ang Ray House Makeover, uh, hindi na rin po minsan kinakaya ni Ray ang pag-wirings. Kaya thank you kay Kuya Jerry na siya na po ang kasama namin sa team bilang in charge po pagdating sa mga wirings, pati rin po sa pag-i-install ng mga ibang mga accessories. Pero pag ganito po mga critical ang galawan, ayan, pagdating naman po sa mga tools, marunong naman pong gumamit si Ray. Ayan, so eto po, sa pag-i-install po natin ng induction cooker, yung pinaka-tiles po dyan is uh, binuo po namin, pero yung pinaka-slab, nag-abang na po kami ng pinakasukat ng induction. So kumbaga, yung tiles na lang po ang ikakating. Ayan po. So, after po na makating, ayan po si Ray, tinatanggal po yung mga sumobrang uh, adhesive. Ayan. So, ito po yung counter slab natin na may abang na po yan. So, na, nasukatan na rin po namin yung induction. So, kailangan lang po namin i- i-install ng buo yung pinaka-tiles. Tapos, ayun, ikakat na lang po siya. Then, ito pong uh, opening na to, i-finish din po natin yan para pag sinalpak po natin yung induction, saktong-sakto at hindi rin po siya sasabit. Nasa inyo na po yan kung magtitiwala kayo sa Ray House Makeover kasi si Ray as contractor, uh, <laughs> gumagawa rin po siya. Marunong po siyang humawak ng mga heavy duty na mga tools. Dati nga po si Ray nagta-tiles pa yan, nagmamasilya, nagpipintura. Since uh, tumatagal na po kasi ang team namin, nabubuo na po ang team, nabubuo na rin po kung sino po yung toka-toka sa bawat gagawin. Merong pintor, may mga mason, may helper, may installer, may electrician. So nakokompleto na po kami. May tile setter.
So, yun po yung kagandahan sa Team Rey kasi habang tumatagal po, patagal din po ng patagal yung aming team. So, hindi po kami nababawasan, nadadagdagan pa nga po kami. Ang kagandahan din po kay Rey, habang tumatagal po ang team, nagdadagdag, nagdadagdag din po kami ng pasahod. Kasi pagdating naman po sa trabaho, sulit din naman po talaga. Talagang ang team po namin sobrang maaasahan pagdating po sa renovation. Kaya guys, kung ang mga stove nyo is built-in, kailangan masabi nyo na po yan agad kay contractor para maabangan na po sa pinakasukat niya. So ganyan lang po siya, tapos na.